Paulit-ulit na nating nakikita sa balita ang mga insidente ng water cannon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. At sa bawat pangyayari, iisa ang tanong ng marami. Bakit parang wala tayong magawa? Takot ba talaga ang Pilipinas sa China? Sa video na ito, susubukan nating unawain ang mas malalim na dahilan sa likod ng mga pangyayaring ito, kung ano nga ba ang tunay na laro sa likod ng katahimikan ng Pilipinas. Kung pag-uusapan natin ang kapangyarihang pandagat, hindi talaga patas ang laban. Ang China ngayon ay may isa sa pinakamalalaking hukbong dagat sa buong mundo. Mahigit three hundred fifty na warships, kasama na ang mga destroyer, frigate, missile cruiser, at nuclear submarines na may kakayahang magdala ng long-range missiles. Meron din itong aktibong aircraft carrier, ang Shandong at Liaoning, at kasalukuyang nasa sea trials at hindi pa opisyal na ganap na operational ang Fujian Type zero zero three na mas moderno at mas malakas. Sa simpleng salita, bawat rehiyon ng dagat na gusto nilang kontrolin, kaya nilang takpan gamit ang kombinasyon ng air power, naval assets, at missile coverage. Samantalang ang Pilipinas, kahit patuloy na pinapalakas ang Armed Forces Modernization Program, ay malayo pa ang agwat natin sa China. Ang ating Navy ay may ilang bagong frigates galing Korea, ilang patrol vessels mula Japan at France, at mga Coast Guard ships na madalas ang frontline sa West Philippine Sea. Pero kung ihahambing natin ang depensa natin sa China, para itong isang bangkang kahoy na humaharap sa isang cruiser. Hindi dahil kulang tayo sa tapang, kundi dahil kulang tayo sa kagamitan, sa radar systems, missiles, at defense infrastructure. Ito ang dahilan kung bakit sa bawat water cannon incident, madalas na lang tumitigil ang barko ng Pilipinas. Hindi dahil sa takot, kundi dahil ayaw nilang mag-escalate ang sitwasyon. Sa likod ng bawat desisyon na umiwas, naroon ang malalim na pagsusuri ng risk at strategic value. Alam ng mga opisyal natin na ang tunay na labanan ay hindi sa bilis ng gatilyo, kundi sa tagal ng paninindigan. Kaya't oo, sa mata ng iba, tila mahina ang Pilipinas. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, ang pag-iwas sa gulo ay hindi kahinaan, kundi taktika lang ito ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay hindi umaasa sa lakas ng armas dahil alam nitong hindi yun ang laban na kaya nitong panalunin ngayon. Ang sandata ng ating bansa ay diplomasya. Noong two thousand sixteen, sa tulong ng international na batas, ang Pilipinas ay nanalo sa kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Pinatunayan ng korte na walang legal na basihan ang nine dash line claim ng China at malinaw na ang West Philippine Sea ay bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero heto ang mas mahalagang bahagi. Kahit hindi tinanggap ng China ang desisyong ito, ang lahat ng iba pang bansa sa mundo ay nakakita kung sino ang nasa tama.
At doon nagsimula ang diplomatic leverage ng Pilipinas. Sa bawat protesta, sa bawat pahayag ng gobyerno, ipinapaalala natin sa mundo ang katotohanan na may batas at tayo ay nasa panig ng batas. Ang diplomasyang ito ay hindi lang tungkol sa mga dokumento o pirma. Ito ay laban ng imahe, ng reputasyon at ng moral standing. Habang ang China ay nakikita bilang aggressor, ang Pilipinas naman ay nakikita bilang bansang mapayapa. Ang ganitong imahe ay sandata rin dahil sa international na politika, ang simpatya ng mundo ay napakahalaga. Kaya kahit hindi tayo kasing lakas ng China, unti-unti nating nakukuha ang suporta ng mga bansa tulad ng U S, Japan, Australia at European Union. At ang suporta na yan ay hindi basta simpatya. Ito ay proteksyon, impormasyon at tulong militar kapag kinakailangan. Kapag nagsusumite ang Pilipinas ng diplomatic protest matapos ang bawat insidente, hindi ito basta papel lang. Ito ay opisyal na ebidensya na ipapasa sa United Nations, isang patunay na patuloy ang harassment ng China. Habang paulit-ulit ito, lumilikha ito ng pattern ng agresyon na nakikita ng buong mundo at doon nagsisimulang ma-pressure ang reputasyon ng China. Dahil sa politika ng modernong panahon, ang bansang tila bully ay unti-unting nawawalan ng kredibilidad. At ang maliit na bansang tulad ng Pilipinas, nagiging simbolo ng katapangan at dignidad sa rehiyon. Sa madaling sabi, ang diplomasya ay parang chess. Hindi mo kailangang wasakin ang bawat piraso ng kalaban. Kailangan mo lang lumagay sa tamang posisyon hanggang sa mapilitan siyang umatras. At yan ang ginagawa ng Pilipinas ngayon. Tahimik lang, pero kalkulado ang galaw. Walang giyera, pero may laban. Hindi man kasing lakas ng China ang Pilipinas, hindi rin ito nag-iisa. May laro ng mga kaalyado. Una, ang Estados Unidos. Matagal na nating kakampi ang Estados Unidos sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ibig sabihin, kapag inatake ang mga barko o eroplano ng Pilipinas sa West Philippine Sea gamit ang mga armas ng China, pwede nang pumasok ang Amerika. Kaya ngayon, mas madalas nang makitang may U S Navy ships na nagpapatrol sa paligid at may joint military drills gaya ng Balikatan. May mga EDCA bases din kung saan pwedeng mag-deploy ng tropa ang Amerika kung lumala ang sitwasyon. Ito ang dahilan kung bakit nag-iingat ang China. Alam kasi nilang hindi lang Pilipinas ang kakalabanin nila. Pangalawa, ang Japan. Nagbibigay sila ng Coast Guard ships, radar systems, at surveillance equipment para palakasin ang depensa ng Pilipinas. Sila rin ang tumutulong sa training at maritime monitoring para makita agad ang galaw ng mga Chinese vessels. Pangatlo, ang Australia. Nakikilahok na rin sila ngayon sa joint patrols kasama ang Philippine Navy. At hindi lang sila, may suporta rin mula sa France, South Korea, Canada at India na pawang pabor sa freedom of navigation sa West Philippine Sea. Ang ibig sabihin nito, kahit maliit ang Pilipinas, nakasandal ito sa mas malaking network ng mga bansang ayaw sa pang-aabuso ng China.
Kaya kapag may nagsabing mahina ang Pilipinas, hindi yon buong katotohanan. Sa likod ng diplomasya at alyansa, ang ating bansa ay hindi nag-iisa, kundi bahagi ng isang mas malawak na puwersa na unti-unting bumabalanse sa kapangyarihan ng China sa Asia. Bakit nga ba kahit ilang beses nang ginamitan ng water cannon, laser at blocking tactics ang mga barko ng Pilipinas, hindi pa rin gumaganti ng dahas ang bansa? Simple lang ang sagot. Ang Pilipinas ay naglalaro ng mahabang laro. Sa geopolitics kasi, mga kaibigan, hindi pwedeng pawang emosyon ang sandata. Isang maling desisyon lang at pwedeng magbago ang takbo ng kasaysayan. Kung pipiliin ng Pilipinas na gumanti ngayon, ang maliit na engkwentro sa dagat ay maaaring lumaki bilang full-scale conflict, hindi lang sa pagitan ng dalawang bansa, kundi ng buong rehiyon ng Asia Pacific. At sino ang unang tatamaan? Hindi China, kundi ang mga Pilipino mismo, ang mga mangingisda, ang mga pamilya sa kanlurang baybayin, at syempre ang ekonomiya ng ating bansa. Alam ito ng mga leader natin at tagapayo sa seguridad, kaya't sa halip na patulan ang bawat provokasyon, ang ginagawa ng Pilipinas ay strategic restraint, isang taktika kung saan pinipili mong huwag lumaban ngayon para magkaroon ng mas malaking bentahe bukas. Habang abala ang China sa pagpapakita ng lakas, ang Pilipinas naman ay naghahanda sa tahimik na paraan. Pagpapalakas ng depensa sa pamamagitan ng mga modernong radar, surveillance aircraft, at coastal missile systems. Pagpapatibay ng alliances, gaya ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa U S, kung saan nagiging mas mabilis ang tugon sa anumang panganib. Pagpapalawak ng information network para alam agad ng armed forces kung may papasok na barko o eroplano sa ating karagatan. Sa madaling salita, ang Pilipinas ay hindi tumatakas, kundi nagtatagpo ng oras at pagkakataon. Ito ang dahilan kung bakit kahit may galit sa kalooban ng maraming Pilipino, ang gobyerno ay maingat pa rin sa mga pahayag. Isang maling salita lang mula sa leader ng bansa ay maaaring gamitin ng China bilang legal excuse para mag-escalate. Ang maingat na estratehiya ay parang larong chess. Hindi man tayo ang may pinakamaraming piraso, pero kung tama ang galaw natin, maaari pa rin tayong manalo. Dahil sa dulo, ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa bilis ng pagputok ng baril, kundi sa lalim ng pasensya at talas ng pag-iisip. Kaya, hindi takot ang Pilipinas, kundi maingat lang. At ang lakas ng isang bansa ay hindi lang nasusukat sa bilang ng barko, kundi sa paninindigan nitong ipaglaban ang tama kahit mag-isa. Sa bawat rotation mission ng Coast Guard, sa bawat resupply sa Ayungin Shoal, yan na ang senyales na hindi sumusuko ang Pilipinas. Ang tunay na tapang ay hindi laging maingay. Minsan, ito'y katahimikan na may direksyon at pagtitimpi na may layunin. Kaya sa susunod na may magtanong, takot ba ang Pilipinas sa China? Sabihin mo, hindi. Marunong lang tayong pumili ng tamang laban.